sabi. Ay! Oh, hi! Oh, hi! Malimus, sabi. Si Arog di taga-kwarta ni. Uy! Tahan kayo ng ka-iPhone. Ay, bonus na yun na nga iphone Eh! Ano sa? Pamili niya, mangka? Eh! Sabi! Ay! Ay! Tane OLEH skijul, yung Puro Roman cancel. Oh, hi! Pag ato ta dito sa unahan, be, may pag malimus ta. Magkwarta pa ta. Oh, hi! May sulod. Ah, Dito sa unahan, anjir gue Hai Aisha Hai Satanan what mm, kabalon ako Oh hai Mali mustabi si arud di tagkort ani bus matulog sa guru toy paabot temanato tung sunduon Ah, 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 may pano? Ah, uy, ang blayo eh. Ah! Tuloy na ta. Ano ta, boss? Tulog saan dito, boss? Ah, Oh, kinikong quest. Uy, wala may tao. Uy! An kayo so ay boss, tayo to iphone Ha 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 itong iPhone. Ano